I-reveal ko na yung totoong nangyari. Bagyo yon, may bagyo yun dito. Last, last, last two years, last, last, last year, last year. Di, ito si Kramer, hawak-hawak niya yung bata. Makinig kayo ng maayos kasi ayoko nang explain ako ng explain ng paulit-ulit. Nakatambay kami sa bahay nila. Tapos, ito naman, yung bagyo, hindi tumitigil kaya hindi kami makauwi. Tapos, brown out pa. Di doon muna kami sa kanila. Di ito namang pamangkin niya, sobrang gwapo, kam parang kamukha niya, nagmana sa side nila. Kinarga-karga niya ngayon, tapos binidyohan ko. Yung anak ng kapatid niya na si Kevin, di binidyohan ko. Nung binidyohan ko, nilagyan ko ng music background. Tapos in-upload ko. Nung pagka-upload ko, ayun, sabi ng mga fans, "Halami, may anak na si Kramer, ganyan, ang dami, nag-viral. Hala, ano, paano yan, ganyan." Binigyan lahat ng ano, ng mga audience ng ano, istorya. Sila yung gumawa ng istorya. <clears throat> Naloka ako. Yung mga fans, audience na yung gumawa ng istorya. Nilagyan ko lang ng music background ha, hindi ko pa mga maalala kung anong music background yung nilagay ko. Dinaloka ako. Sabi ko, hala. Di, pagka-upload ko, iniwan ko lang muna kasi akala ko parang simple lang. Akala ko hindi big deal. Wala akong audio. Hi, Jeffrey. Walang audio? Ah, meron. Tapos di yun na, ginawa na rin naman ng kwento ng mga audience, ng mga viewers. Di, sabi ko, aha! Ito na, segundahan ko nga. Namalengke kami. Oo, na, di namalengke kami. Inutusan kami ng kapatid niya na bumili ng ano, diaper. Tapos pagkabili ng diaper, tama-tama, nahuli ako ng baba sa ano, sa motor. Karga-karga na naman niya yung ano, yung pamangkin niya. Sabi ko, iyan, iyan, videohan mo nga ako yan. Kasi ito oh, parang magandang eksena ito. <clears throat> Ikarga-karga niya yung bata, ako na, pababa ako doon, may dalang ano, diaper, di nagmukha talagang ano. Ganon ang eksena. Sinakyan lang namin kung anong ginawang kwento ng audience at viewers. <clears throat> So, in short, sinakyan mo lang yung kwento. Opo. Tapos after na nun, hindi na ako nag-upload ng mga bata eksena, yung mga karga-karga na bata eksena. Kasi baka mas lumalim pa yung gagawing kwento ng mga audience. <clears throat> Ang tagal naman nun, mi. True.